Ano?
Naglalaway ako guys.
Uh, sige, salamat. Ligo muna ako. Tambay lang. Sige, Jax. Mag-start ka na rin, Jax. Pagkatapos ko. forty-five minutes na ako, Jax.
Nakikinig ako sa Marites ni ano.
Ay, tapos na ako. Sige, nag-reply, nag-reply na lang ako.
Ito yung pinag ano ko kahapon.
Marites muna kayo dyan, guys.
Pinaglilihihan.
Thank you, thank you sa inyong support. forty-five minutes na po tayo. Ah, pansin ng favorite mo kanina.
Yun oh. Naghihiwa ako guys habang nakikimarites sa live ni Kinsel.
Ganun ba? Hindi ko napansin.
Si Kinsel na Marites. Sarap.
Sige, sige, may tatapusin lang ako. Diyan muna kayo, ha. Marites muna kayo dyan. Mag-mute ako kasi mag-iingay ako.
Aray ko. Hmm. Nagmamarites daw siya.
Magbabakyum ako ng kaunti sa aking dining.
Wow.
At magluluto na rin ako.
Ito pa yung kahapon ko pa to guys na ano, pinaglilihihan. Ano ba yan? Yung naglalaway ako. Para bang buntis ba ako? Kaya ako'y naglilihi ng aray ko. Oh. Ang ganda guys oh, kasi manipis lang yung balat. Yung host na. Hindi alam tapos na yung framer ni Pedreng. Diba? Unboxing ng pamelo guys. Try natin kung masarap. Aray ko. Ang tigas oh. Yan. Ang ganda guys oh. Naglalaway. Kahapon pa ako naglalaway ng pamelo. Sinubukan kong kumain ng orange pero iba talaga yung gusto ng aking sikmura. Ako yata yung ano eh, naglilihi na walang tatay. Nabun parang, di ba? Parang nang buntis ka ba na naglilihi na walang tatay? Abaw, di ponggan. Sana all. Pedreng, maglalaway ka nito, Pedreng. Ang sarap. Ang sarap, hindi ko pa natikman. Ano siya, yung puti lang siya guys. Wala siyang red. Yan oh. Magpapalaway kay Pedreng Inday Para. Sorry. Palalawayin na naman kita. Inday Mandy, cancel. Aray ho. Si Sis Early, hindi yun naglaway. Nakita kong ano eh, may up, maybe upload siyang aray, sakit. Pamelo. Yan. Di ba? Natahimik yung naka-live na Marites. Si host na Kinsel na Marites. Kinsel! Bakit na nag-mute ka? Nakikinig ako habang nagla-live ka eh. Bahala ka dyan. Basta ako, nag-unboxing ako ng pamelo. Pamelo guys. Yun oh. Mura lang dito sa ano, dito sa Carrefour kasi wala. Masarap sana pag ano, pula. Ito naman is honey. Honey. Honey na ano siya. Pamelo. Natahimik na yung mga marites doon sa live ni Kinsel. Oh. Kinsel!
Ba't ikay na ano, nanahimik? Kahapon pa ako guys naglilihi nito. Naglilihi. Ako'y naglilihi, sino kaya ang tatay? Okay. Naglilihi ng pamelo. Sino kaya ang tatay? At paano kaya nabuo? Guys, oh. Wow. Mm. Yan guys. Kaso lang parang against the light yung ano ko. Against the light yung... Ang ganda guys, oh. Yan. Aray. Pag kumakain ako nito, walang asin. Mm. Ang sarap. Wala siyang ano, wala siyang asim. Ano pala yung pangalan nito? Honey lemon. Kain tayo guys. Inday Paran. Mm. Hindi na ako maano, hindi na ako ma... Dog doon. Yung sabi nila, pag buntis ka, tapos may nililihihan kang pagkain, kailangan mo kainin para hindi mahulog. Mm. Mm. Harap. Mm. Ang Marites na pinapanood ko guys.
Para ba akong kagwang? Thank you so much sa mga mga katambay dyan.
Para daw siya kang...
Great taste pa ng kape. Sana all may pang-great taste ng kape.
Para daw siyang kagwang. O guys, kain tayo. Mm.
Ikaw na talaga, Japs.
Mm. Ang sarap.
Mahilig sa break.
Mm. Marites. Kasama, kasama pa si Pedring na Marites.
Oo, marami.
Mm.
Mag-edit din kayo, ano? Ano ba yung gamit mo nag-edit, job? Cellphone?
Kain guys. Sarap.
Nag-edit.
Thank you.